Oh?
Grabe, ang laki.
Oh?
Napaka-solid niyan, idol. Grabe, ang laki.
Oh?
Dalawang dangkal. Ay, grabe naman yan, oh.
<laughs> Oh?
Ay, kulay, tinan mo, oh.
Kulay green.
Kulay green. Kakaiba.
Kulay green mga idol. Oh?
Idol, tinan mo, oh.
Oh?
Grabe, ang ganda ng tilapia na to, idol.
Oh?
Parang ayokong kainin to, idol.
Ayun. Ayun oh.
Grabe, ang laki, oh. Oh.
So, Solid Marieta.
Lagpas, dala, lagpas isang dangkal, oh.
Ayan mga idol. Oh.
Grabe, ang laki. Galing talaga ni Juliper manghuli ng mga tilapia, oh.
Oh. Oh, grabe mga idol. Oh.
Grabe, ang laki.
Oh. <laughs> Grabe.
<laughs> Busog na busog sa, busog na busog sa feeds ni tayo, ano, ni Laupan.
Oh. Ay, akin yung Den, den, den. Oh. Den.
Yun, oh.
Mano? Oh.
Ikaw ba naman, ikaw ba naman pakainin ng feeds ni Laupan, eh, hindi magiging ganyan yung kulay mo.
Grabe man. Oh. Oh. Ayan mga idol.
Grabe, oh.
Oh.
Ano, Boss Juliper on the moves.
Ayan oh. Ayan, maraming salamat po mga idol. Ito na po ang ating, hanggang dito lang po ang live natin mga idol.
Grabe naman yan si Juliper. Ang laki.
Ayan, success po ang ating live mga idol.
Solid, oh. Grabe, ang laki.
Maraming